Guys, pa ano ako ngayon, pa Dubai. Kasi nung nagpa-medical ako, nakalimutan kong umattend nung taw jeeh. Yung taw jeeh, kailangan kong umattend doon. Seminar yun o training para sa labor law, ganun. Tapos pag hindi umattend doon, hindi nila ako i-issuehan ng labor card. Kaya required talaga na umattend doon. Eh nung nagpa-medical ako, nakalimutan ko, totally nawala talaga sa isip ko. Kaya nakaka-bad trip ngayong araw na to. Day off ko pa naman, eh babalik na naman ako dun sa pinagpa-medicalan ko. Ang layo pa naman, tapos magastos. Mahal ang pamasahe. Ito na lang yung pera ko. So kukunin ko ngayon yung sahod ko, tingnan ko kung makukuha ko yung sahod ko. And then isa pang bad trip, yung washing machine namin hindi gumagana, sira. Mag-iisang linggo na. Eh tambak na ako ng labahin, hindi ako makapaglaba. Kailangan magmano-mano ng laba. Ay nako. Nagtatanong ako dun sa isang kakilala kung may washing machine sila at makikilaba ako. Iniisip ko naman kung sa kapatid ko sa Dubai, malayo, pupunta pa ako ng Dubai para dalhin lang yung aking maraming mga damit para maglaba. So yun, yun ang nakakainis ngayong araw na to kasi day off ko. Walang washing machine, daw makapaglaba. Tapos babalik ako dun sa pinagpamedikalan ko, malayo, magastos at malayo. Day off ko pa naman, kailangan ko magpahinga. Hindi ako makakapagpahinga. Ay nako. So paano, kunin ko muna yung sahod ko. Mamaya na lang ulit. Nag-breakfast muna ako. As usual, kima at saka parata. Walang pera eh. Tres lang yun. Papunta pa lang ako dun sa Mana Exchange para kumuha ng sahod. Yan, dito lang ako nakatira. Yun, yung huling building. Doon ako nakatira. Dito sa street na to. Alright guys, nakuha ko na yung sahod ko. Nakuha ko na ng buong buo ang isang buwang sahod ko. Ayos na, nandito na sa bag ko. Pero magagastos ko na yung konti dito kasi pamasahe ko, i-load ko yung iba sa aking bus card. Tapos magbabayad ako ng utang mamaya. Lalakad na ako papunta sa bus stop pa Dubai. Ayos, nandito na ako sa bus.
الموقف الرحلة 2.
Yun, nandito na ako sa pupuntahan ko. So pagkatapos kong bumaba sa tren, sa metro, kailangan ko pang sumakay ng bus ulit papunta dito sa pupuntahan ko. So kabababa ko lang dun sa bus. Nandito na ako sa Al Quoz Mall. Ayun pala yung taw jeeh. Nasa mall pero malayo, nasa dulo. Ito yung hinahanap ko, taw jeeh. Alright, tapos na ang ating taw jeeh. Pauwi na tayo. Kompleto na. Pagka uwi ko naman, maglalaba naman ako. Tambak ng labahin. So uwi na ako. Yun lang pala ang taw jeeh. Makikinig ka lang nung sinasabi sa TV, tapos tapos na. Tapos bibigyan ka ng papel na may tatak. Tapos yun, uwi na. Naghihintay lang ako ng bus. Hindi muna ako lalabas kasi napakainit. Pero kita ko mula dito yung bus stop. Kaya pag may dadating na bus, tsaka ako aalis. Kasi sobrang init eh. Dito muna ako sa may silong. Kanina habang nakasakay ako sa bus, may nag-check ng mga bus card. Tapos may isang nahuli. Wala siyang mga papel, tapos wala din siyang bus card. Ewan ko kung ano mangyayari sa kanya. Kaya importante dito, kung sasakay ka ng mga bus o tren o kung ano pa man transportasyon, kailangan mo magbayad kasi may nagche-check. Pag nahuli ka, yari ka. <laughs> Yun, eh, ako naman lagi ako nagche-check in. Init. Ay, yung bus ko.
Ay, sa wakas. Dito na tayo, pasakay na ako sa tren. Tara naman tayo. Diretso na sa bus papuntang Sharjah. Gutom na ako.
المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي.
The final destination of this train is Center Point.
taxi
The next station is World Trade Center.
Malwari से पैसा लेना आसान काम है। अन्ना अन्ना नहीं है, अन्ना बहुत काम है। भाई मलबारी लोग नहीं है।
المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي.
The next station is World Trade Center.
ये weather पर है, कम से कम 60-50 दिरहम तुम्हारा खराब हो गया मेरा इधर। सही है ना? कल और आज 3 दिन हुए इसका मैं इसका हिसाब करो, मेरा कल 50 दिरहम खराब हो गया, आज 50 दिरहम खराब हो गया, 100 दिरहम तो खराब हो गया मेरा। हाँ, वो बोलते कल फोन करेगा, आज फोन करेगा, अन्ना लोग नहीं है, तौबा तौबा।
Alright, nandito na ako sa Union. Pauwi na ako ng Sharjah. Sasakay na ako ng bus papuntang Sharjah. Whew. Alright, nandito na ako sa bahay. Pero kakain muna ako kasi gutom na ako. Alright, bumili na ako ng pagkain. Pina-take out ko na kasi puno yung restaurant. Hindi makakain doon sa baba. Kaya dito ko nakakainin sa bahay. Ako ng chicken biryani, soft drinks, at saka tatlong itlog. Baka mabitin ako eh. <laughs> May kanin pa naman doon sa taas. So yun, nandito na ako sa bahay. Magbibihis lang ako tapos kain muna ako kasi gutom na gutom na ako. Para guys, see you next time. Kakain muna ako tapos maglalaba. Tambak ako ng labahin, tingnan nyo. Puno yan. Hindi ko nalabhan kasi sira yung washing machine. Hanggang ngayon sira, so magmamanual ako. Lalabhan ko ng kamay. Tapos ito na yung kain ko. Kain na ako.
Woo! Ganito magpapawis sa Dubai. Maglaba. <laughs> Sira yung aming washing machine kaya naglalaba ako ng mano-mano. Kusot ko lahat. Nakarami na naman. Kokonti na. Aapat na piraso na. Makakaraos din. Kaya kayo kung gusto nyo magpapawis, ganito ang gawin nyo. Hinahamon ko kayo. Woo! Tara! Papawis tayo! Sa labahin. <laughs> Hirap. Sira kasi yung aming washing machine. Eh hindi ko naman pwedeng hindi lalabhan to. Kasi mga sinusuot ko to araw-araw. Tapos yung medyas ko, yung underwear ko, tapos uniform. So hindi pwedeng hindi ko to lalabhan. Emergency or by hook or by crook, kailangan ko labhan to. Eh isang linggo na mahigit na hindi ako naglaba, iniintay kong magawa yung washing machine pero hindi pa siya gawa. Kaya kailangan ko tiyagain ngayon day off ko na maglaba. <laughs> So samahan nyo akong maglaba. Pero patapos na rin naman ako. Yan, naligo na ako sa pawis. Hindi to tubig, pawis to. Tubig din, pero pawis. Hindi yung tubig na, alam niyo na. So, see you next time guys. Bye-bye!